Filipino diri sa Europe bitaw nga kada adlaw sila sita diri moral support kay PRRD.
To all the Filipino communities around Europe, around the world, maraming maraming salamat sa suporta from me and my family. Maraming salamat po. We are you and sana po hindi kayo tumigil hanggang makauwi si former President Rodrigo Duterte.
Katong joke ni PRRD nga di daw ka mo anhi diri hangtod nga di may mga abogado.
Oo. Ay, over na siya. Kabalo man siya na magbisita gyud ko. Di man pud ko musugot nga di ko makabisita. Oo.
Okay na.
Kitty, may regalo ka para sa ama?
Na kay wish PRRD para sa birthday.
Good health and unta mukaon na gyud siya sa ilang pagkaon dira sa sulod, di magigulo. Kaon lang gyud.
Thank you, ma'am. Hangtod ka na sa mo diri, ma'am. Sa Netherlands.
Wala pa.
Wala pa, okay.
Salamat ha.
Salamat.
Salamat, ma'am.
Stop praying.
Alang tanan diri mo suporta sa inyo.
Gamhanan ato ang kuan. Kita may naay Ginoo sila wa.
Yes, ano po yung sabi sa inyo doon nang nag-ask kayo ng permission?
Everywhere, so overwhelming.
May binigay na po bang time kung makakapasok kayo? Meron po bang silang sinabi?
It's good na at least they brought this out. And then it's not only for the Filipino communities or Filipinos, it's the whole world. Imagine
And the exposure, we know everything.
of the reality.
What's going on.
Under our president, former president.
Sige na, ma'am.
Of course.
Political.